Libre pagkain mo.
Oo.
Believe that it's true. Tunay na pag-ibig ka.
Yo, CS Dela Pena, ang Hopiang Makaduday ng Morong Rizal. Siyempre, The Comedy Crew. At nandito ako ngayon sa C5. Papunta akong The 70's Bistro sa Anonas para manood ng gig na matagal ko nang hindi nagagawa. Bridgetown pa lang, salita na ako ng salita. Hindi pala na-record. Hindi nyo nakita yung Bridgetown. <laughs> Epic fail. Hindi nyo nakita yung Bridgetown. Pero anyway, punta ako 70's Bistro. At alam ng karamihan na isa itong OG. OG na bar pagdating sa tugtugan. Kumbaga, yung mga possible na banda. Hindi ko alam kung hindi pwedeng hindi dadaan dito. Pero 70's Bistro kasi talaga yung talagang tumatanggap sa mga pasimula pa lang na banda eh. Needless to say na magagaling syempre yung mga kinukuha nilang banda. Yung mga papagig nila, papatugtugin nila dun. Saka hindi lang banda, The Comedy Crew din, syempre may stand-up comedy dyan. Nag-show na kami ilang beses dyan. Alam ko, yan pa lang, The Comedy Crew pa lang ang nakapag-perform na stand-up comedy. Sa pagkakaalam ko dyan sa The 70's Bistro. 3 beses ata yun. At isa dun sa 3 beses nakasama ko sa lineup. So napakaswerte. Isang napakagandang experience yun. Hindi ko sinasabing napakalupit ko ng comedian kasi nakapag-perform na sa The 70's Bistro. Magkaiba yung magkaiba yung dynamics ng stand-up comedy at music, tugtugan pagdating sa ganyan. Pero yung makatungtong ka sa stage, makapag-perform sa tinutungtungan din ng mga idol, di ba? Isang napakalaking karangalan din, tsaka experience, syempre. And all thanks to The Comedy Crew, syempre. Alex Calleja, Israel Buenaobra, yan, sama tayo sa line-up. Tapos napakagandang bar pa. Anyway, ang pupuntahan ko nga pala ngayon ay tugtugan nga, sabi ko kanina. Itong banda na to, parang tagal ko nang gustong panoorin tong banda na to. High school pa lang, trip ko na.
Kumbaga, ang uso kasi nung high school, mga ano, kaputukan yan eh. Yung high school kami, kaputukan yan ng OPM, yan, mga kamikaze, mga pambansang ano raw yun eh, pambansang kanta, pambansang awit ng mga rakista, Narda. Yun, nagsimula doon tapos ano pa, Silent Sanctuary, nagsulputan na, Cliche, Hail, yeah, yung mga Kalyalili, mga Pogi Rock na tinatawag. Yun ang mga uso noon. Pero ang pinapakinggan ko kasi, itong bandang ito. Ano siya, hindi siya pang mainstream. Kaya talagang hirap akong tsempuhan pagdating sa live gigs. At ngayon, ayan, nakachamba tayo ng oras, araw. Actually, may pasok nga ako ngayon pero madaling araw pa naman. So, kaya nating ano yun yan. <laughs> Kaya nating puntahan. Tsaka dati parang ano eh, every weekdays ang gig nila. Hindi ko pa matsyempuhan. Hindi ko alam, parang gusto kong pumasok sa Eastwood kaso hindi ko alam kung pwede yung motor. <laughs> Na nga. Next time na lang. Ang gig talaga nitong mga to, minsan weekdays, Friday. Dati pala kasi may pasok ako sa office, yun, hindi ko natsyempuhan. Tapos wala rin ako makasama, minsan wala kasing ano eh, hindi rin ganun kalaki ang fanbase sa mainstream nitong bandang ito. Ang nagpakilala sa akin ito, mga kuya ko. Eh, mga busy rin naman, gusto ko rin mapanood eh, sayang ang time, baka wala nang ibang pagkakataon na makapanood nitong bandang to. At ba hindi ko ano, sinasabi yung pangalan ng banda. <laughs> Ito pala ano, may pagka-aktivista talaga sila. Kaya nagustuhan ko rin. Kumbaga, ayun nga, mainstream ang tugtugan ng mga kaklase ko nung high school. Pero ito, mga pampatulog ko eh, Datu's Tribe. Ayun, yung pangalan ng banda, Datu's Tribe. Datu's Tribe ang pangalan ng banda. Baka yung iba hindi familiar. Pero talagang gustong gusto ko mapanood ng live itong bandang ito kahit noong noong pang high school. Yan, matutupad na ang aking pangarap. <laughs> Merong time daw na tumutugtog sila sa ano eh, sa plaza, sa mga piyesta, hindi piyesta eh, basta mga Battle of the Bands. Napapanood sila ng mga kuya ko. Tapos sila lang yung nakaka-appreciate, <laughs> hindi alam ng iba. Pero yun yung mga bata-bata pa sila. Tapos ayun, naipasa sa akin yung hilig sa tugtugan nila. At ngayon, makikita ko na sila ng live. Marami akong bandang gustong panoorin ng live. Tapos ngayong August, actually, marami akong bar na nakita.
na may gig yung mga bandang iyon. So baka mga susunod na video, yan, mga series din ng mga tugtugan na pupuntahan natin. At una nga sa listahan, itong Datu's Tribe. May pagka-aktivista ang kanilang mga kantahan, tapos tungkol sa... Kaya siguro napagkakamalan ng aktivista nung araw <laughs> ng mga kaklase ko kasi ganito raw pinapakinggan ko, tapos yung mga sinasabi ko, parang na-adapt ko na yung mga ideology, pero hindi naman ako natuloy sa pagiging aktivista. So at least, di ba, may alam tayo sa nangyayari. At isa nga itong Datu's Tribe sa mga banda na nakapagbigay sa akin ng idea tungkol sa mga ganong bagay. Ang tugtugan ng Datu's Tribe, parang ano eh, parang makukumpara ko sa, hindi naman sobrang ganun, pero parang ano din, Rage Against the Machine, di ba may pagka-aktivista rin yung mga yan. Parang ganun din, kahit yung ibang kanta nila eh, parang tunog Rage na. May pagka mabigat, tas minsan parang mabilis. Rap yung ano eh, rap yung Rage eh, nagra-rap siya eh. Pero itong Datu's Tribe, hindi siya rap lahat. Ang kanta nila ay ano, to baka alam niyo, Binibining Sexy. Ang title nun ay Lakambini Bottom. Binibining Sexy. Tungkol sa mga matatabang babae na love pa rin niya kahit mataba. Walang, yun ang sexy sa kanya. At siguro sana matugtog nila yung mga gusto kong kanta nila. Hindi ko alam lahat eh, ng kanta nila, pero sana yung karamihan ng alam kong kanta nila matugtog. Kasi pwede nating i-explain. Explain na yan eh. <laughs> Pero yun, sana ma-enjoy. Tingin ko mag-e-enjoy ako kasi iba talaga pag live eh. Yung iba pa rin pag live pala. Yun yung isa rin sa tagline ng FlipTop na iba pa rin pag live. At hindi lang sa FlipTop yun, kahit dati pa, kasabihan na talaga siya. O madalas nang sabihin yun ng mga tao na iba pa rin pag live. Hindi lang sa FlipTop, pati sa stand-up comedy, pati sa samba, yan, sa music, ano, rap battle. Kasi iba yung ano eh, iba yung experience na hindi nakukuha ng camera. Tingin ko meron mga heartfelt na <laughs> heartfelt na punches, punchline sa comedy, punchline sa rap battle, mga nota sa music na hindi mo maririnig sa camera. At ma-experience mo lang yun sa live. Yun, sana kung may time kayo, manood rin kayo ng mga gusto nyong banda. Wag ano, wag puro internet. Ang ganda pag live talaga natin na-experience yung mga banda. Tsaka yung ano, internet, andyan lang yan eh. Pwede mong panoorin palagi. Pero yung live, hindi mo alam kung kailan ulit babalik yung banda na yun, malapit sa lugar mo. Diba?
Tsaka isa pa, may mga adlib kasi sa live. Yung isa pa pala yun, may mga adlib sa live na doon lang nila naiisip na mga performers. Inunahan ko lang konti yung bass, maingay. Ayun, may mga adlib sa live lang naiisip ng mga performers. So isa yun sa mga hindi na talaga maibabalik. Or kung mauulit man, hindi na ganun ka-effective. Or kung sa ibang gig, ibang adlib naman, iba naman ang gagawin nilang kumbaga, ano ba tawag doon? Ibang flavor ng performance. So ibang klase rin kapag nakita mo nagpe-perform yung mga idol mo live. Tas abot kamay. Kaya maganda rin itong mga bar shows kasi kaano mo lang sila. Lapit mo lang halos. Abot kamay mo lang yung mga artist. Hindi naman sa nag-idol-idol pero kumbaga makikita mong ano eh, tao, tao rin sila na iba yung talent nila. Makikita mo live, mararamdaman mo yun sa habang nagpe-perform sila sa stage. Hindi nga lang pala Datu's Tribe ang ano ngayon, hindi lang Datu's Tribe ang banda ngayon. Meron ding The Chonkies, isa rin yan. Ito naman, Chonkies, parang may pagka-rock na reggae, alternative, yan, tas Tagalog, yung mga kanta. Napanood ko na sila ng live, hindi lang isang beses. Kaya Datu's Tribe talaga ang ano ko ngayon eh. <laughs> Ang trip ko ngayon panoorin. Meron pa Coffee Break Island, ska naman ang ano nila, ang tugtugan. Tsaka, sorry, nakalimutan ko yung isang banda. Basta apat sila. Tapos ngayon, anong oras na ba? 9:05. Tingin ko malapit na magsimula. O baka mamaya pa. <laughs> Depende. Malapit na tayo eh, Anonas na. So yun, ini-invite ko rin kayo na manood ng live performances. Hindi lang ng banda, syempre. Doon rin tayo sa ano natin, sa craft natin, sa stand-up comedy. Marami tayong mga shows na paparating ngayong buwan, August. August 1st pa lang ngayon. Marami pang gig na paparating or shows. At meron pala si Chris Junio. Kung nakikita nyo rin sa mga na-share post ko minsan, Chris Junio magkakaroon ng special, stand-up comedy special. Kaso sold out na. Sold out na pala yun. Kung gusto nyo, standing, pwede naman. Tas apiran tayo dun. Kwentuhan. Yan, narito na tayo sa Anonas. Anonas Station. Baho. May basura. So, sisilip muna ako kung nag-uumpisa na yung gig.
Tingin ko ano sila eh. Hindi naman raw Datu's Tribe ang last na tutugtog. Nakita ko sa page nila. Parang second to last sila. Para ska. Ska kasi ang tugtugan nung last na tutugtog. Tapos Coffee Break Island, ska. Yun, Chonkies, tapos Datu's Tribe. At ano kaya ang magsisimula na kaya? Kaya natin. Sana hindi pa kasi gusto ko pang kumain. Gutom pa ako. Kaya tayo. Datu's Tribe. Hindi ko alam saan pwedeng mag-park. Saan kaya pwedeng mag-park? Basta saan pwedeng mag-park? Ah, hindi pa pala nagsisimula. So, dito tayo ngayon. Dito tayo sa 70's Bistro. Kunin ko lang yung mga bag ko. Tas, let's go na.